Na, bilisan mo. Baka may dumating pa eh. Bilisan mo, pasok ka na.
Ano?
Ba't kasi sa akin mo pa gusto magpalaro ng kabayo-kabayo eh?
Sige na. Eh, wala namang ganun kasi ako eh.
Sumari naman oh.
Wala pati asawa ko doon.
Eh, gusto mo ba talaga?
Gusto ko talaga. Gusto gusto ko. Ano? Game na. Mare.
Uy,
Uy, baka naman pwedeng ano.
ba't nandito ka, Mare?
Nilalamig kasi ako eh.
Ba't ka pumunta dito?
Namimiss ko na yung ginagawa natin.
Ano, Mare?
Namimiss ko na.
Namimiss mo na yung ginagawa natin.
Oo, nilalamig pati ako ngayon.
Grabe si Mare.
Tara.
Porket nilalamig ka tapos namimiss mo yung ginagawa natin.
Oo, tara.
Naku, Mare, hindi pa pwede. Ano ba yung namimiss?
Eh, oh, namimiss ko na yung kabayo-kabayuan natin eh.
Ano kung Mare, hindi pa pwede? Nandiyan yung asawa ko.
Ano naman, saglit lang.
Ano ba yan? Doon na lang.
Asawa mo, wala naman umalis eh, nakita ko eh.
Eh kaya nga, babalik din yun. Grabe naman si Mare.
Bilis lang naman.
Eh bakit kasi gusto mo magkabayo-kabayo?
Eh, namimiss ko na eh. Gusto nilalamig ako ngayon.
Eh dat
Gusto ko pagpawisan.
dati lang naman yun natin, nilalaro natin yung kabayo-kabayuan. Ngayon, hindi na pwede.
Kaya nga, namimiss ko na eh. Kasi dati pa yun. Ano?
Si Mare naman eh, baka mamaya dumating yung asawa ko.
Mabilis lang.
Ako naman si Mare, baka mamaya dumating yun eh.
Namimiss ko na yun eh. Ano?
Baka mamaya kasi dumating yung asawa ko.
Hindi pa yun. Saan ba pupunta yun?
Sigurado ka? Gusto mo magkabayo-kabayuan?
Oo.
Baka mamaya mahuli tayo nun eh.
Punta tayo sa bahay niyo.
Sa bahay pa namin.
Oo.
Sigurado ka?
Oo. Ano, tara. Namimiss ko na. Saglit lang.
Sigurado ka, tara.
Oo, saglit lang.
Ba't kasi gusto pa ng kabayo-kabayuan? Mare, ba't kasi gusto mo pa maglaro tayo ng kabayo-kabayo eh?
Namimiss ko na nga kasi yung kabayo ko eh.
Sigurado ka ah.
Oo, dito tayo sa loob ah.
Baka mamaya ayaw mo naman. Sige na, bilisan mo. Baka may dumating pa eh. Bilisan mo, pasok ka na. Ba't kasi gusto mo pa kasi maglaro ng kabayo-kabayo?
Eh, namimiss ko na nga kasi yung kabayo.
Mare naman kasi, tsaka ano, di, di...
Saan ba yung bin- bintana?
Mare, baka kasi umabutan tayo ng asawa ko dito eh.
Mabilis na naman yata asawa mo eh.
Mabilis.
Ano?
Mabilis ka talagang tatakbo pag dumating yun.
Hindi yun, mabilis lang.
Si Mare naman oh. Saan tayo?
Saan tayo?
Doon na lang oh.
Saan?
Doon, tara, bilisan mo. Sigurado ka ah. Sigurado ka talaga maglalaro tayo ng kabayo-kabayo.
Oo, namimiss ko na yun eh.
Mare naman kasi, kaya lang baka mamaya mahalata ng asawa ko na nakipagkabayo ako sa iba eh.
Hindi yun. So, ka lang magpapahalata.
Siguro. Kaya nga Mare, ba't kasi namimiss mo pa yung laro natin dati noon?
Eh, syempre, namimiss ko nga eh.
Eh, eh syempre, binata pa ako noon, yung naglalaro pa tayo.
Lamig-lamig pa ngayon. Parang pawisan ako. Ano?
Ba't kasi sa akin mo pa gusto magpalaro ng kabayo-kabayo eh?
Sige na. Eh, wala namang ganun kasi ako eh.
Sumari naman oh.
Wala pati asawa ko doon.
Sigurado ka?
Oo.
Ano?
Ano? Mare naman, baka mamaya si mahuli.
Ano, game na.
Gusto mo ba talaga?
Gusto ko talaga. Gusto gusto ko. Ano, game na.
Sigurado ka?
Oo.
Ba't kasi namimiss mo pa?
Malamig kasi ngayon.
Sige na nga, ba madali ka naman eh.
O ano, game na.
Oo.
Oh, ba?
Oo.
Akin yung isa.
Ito sa'yo.
Oo, nangingit kabayo.
Okay, laro na tayong kabayo, kabayo. Oo.
Oo.
Oo. Ba't kasi namimiss mo pa?
Diba? Oo, oo, oo.
Oo. Oo. Oo.
Yes.
Ah, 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 ah. Ba't kasi namimiss pa nito?
Ba yan?
Oh, hiramin mo kaya muna.
Hiramin ko na lang muna to.
Hiramin mo na lang yan.
Okay, uuwi na ako.